Same time yun, nagja-Japanese.
Dennis, maiba lang ako. Kumusta? Ay, ah, nakita ko parang nag-groundbreaking kayo ni Jen ng inyong ah, bagong bahay. Kasi alam ko nagpagawa din kayo sa may Tanay ba yon or somewhere?
Rest house sa Tanay.
Oo, oo. So ngayon, ano naman to? Um,
Well, ito yung ah, dream family house namin. Finally, ah, nakapagsimula na din. Yun, yun nga, nag, nag-groundbreaking na ngayon, nagsisimula na yung construction. So, yun yun.
so, hindi pa yung bahay na tinitiran nyo ngayon, ang inyong dream house pala.
Iba pa. Oh.
Mm, aray. Okay.
Sinimulan na.
So,
So willing kang ipapanood sa mga anak mo 'pag may pinapatay ka sa TV?
Well, siguro pwede na skip yung mga mga parts na yun.
Ito?
Ah, mara- bukod dun sa mga eksena na violent, marami pa silang ah, pwedeng panoorin na kapupulutan nila ng aral.
O or With your guidance siguro ikukuwento mo yung parang, ah, lesson dun kung bakit 'di ba mga gano'n? Parental guidance talaga.
Well, siguro yung pinaka-lesson dun, maging maayos yung relasyon natin sa lahat, lalo na, na sa mga karatig bansa natin, di ba? Dahil kailangan um, tayo yung magkaka, kumbaga magkakapit-bahay eh. Kailangan ayusin natin yung relasyon natin sa bawat isa, lalo na sa mga ibang bansa na ayaw natin maging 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 kalaban, ayaw natin magkaroon ng gera ulit sa sa Pilipinas. So, yun, ingatan yung mga relasyon sa bawat isa.
Kamusta na si Jazz after that gala na hindi nakadala si Jen kasi
Okay na naman, okay na naman. Yung time lang na yun, syempre, minsan may mga tungkulin yung mga ina na hin- hindi pwedeng ipagpaliban, di ba? Lalo na dun sa mga sa mga moments na yun na talagang kailangan siya ng anak, di ba? So,
Dennis, mula nung inopen mo yung sarili mo sa social media, kumusta ka? Ah, siyempre hindi lahat positive, may mga negative din na mga comments, mga ganon. Kung paano mo siya tinetake ngayon? Saka may nabago ba sa'yo?
okay naman. Wala naman.
Sa
Kumbaga, parang unbothered lang dahil ah, nangyayari talaga yung mga ganun, hindi natin maiiwasan yung mga tao magsasabi ng mga hindi magaganda, lalo na hindi nila naiintindihan kung ano talaga yung mga totoong nangyari.
Mhm.
Anong nang
Tatawid ko lang 'to. Although may mga after nung incident na sabi mo nga hindi naman ikaw yon na-hack yung TikTok mo at that time. Pero parang may mga gumagawa ng anong tawag sa ganon? Yung nag, ah, gumagaya na ibang mga aktor. Anong parody, oo, dun.
Me Oo.
Anong feeling mo dun? Nakakapanood ka na ba or nakarating na sa kamalayan mo?
Um, parang may, may, may nakita na ako, oo.
Ah, yu ano yung sino yung nakita mo?
Ah, huwag na lang natin pangalan.
Oh, sige. Pero anong ano mo, anong naging reaction mo?
Well, ano, um, na reaction ko lang doon, um, parang, I mean, napaka-importante pala ng bawat comment, bawat sabihin ng isang tao, totoo man o hindi. Napakalaking epekto niya sa mga ibang tao, lalong-lalo na hindi alam kung ano yung konteksto talaga, kung ano talaga yung totoo.
Siyempre nagulat
Nagulat ka rin nun?
Na na maging gano'n ka big deal talaga yung
siyempre, nagulat.
Pero
ano.
Oo nga, eh, hindi hindi ko akalain na, "Oh my God, gan'to na kalaki 'to."
naging katawa-tawa na lang, 'di ba? Dapat nagpakita ka din ng abs kasi.
Oo, ayaw mo ba ayaw mo
Oo.
Wala, eh, wala, eh, binubuo ko pa, kulang pa, eh.
magpakita ng abs din din?
So, wala ngang abs.
Patingin nga ng abs.
Wala.
Wala kang abs ngayon?
Wala, wala pa.
Ayan.
Pero ano 'no, naging nagkaroon ka din ng conscious effort na, "Ay talagang iba ngayon, parang konting salita, konting galaw ko
Kahit hindi naman ikaw talaga yung
Iba
oo,
sinasabi.
talaga.
na aano, na mag-magnify."
Iba talaga dahil siyempre lahat may may freedom para mag-comment, lahat may freedom para sabihin kung ano man yung opinyon nila, di ba? So, well kailangan siguro mag-ingat na lang sa susunod, mag-ingat sa mga sasabihin lalo na kung talagang di mo naman talaga alam yung konteksto ng totoong kuwento.
Mm.
Saka baguhin ang password.
Oo.
Ay baguhin mo daw, binago mo na ba?
Yung password, oo.
Mm, oh, may isa pa akong curious kasi nag ga gala na, nag-GMA gala, so na-meet mo din dun yung mga ibang, ah, ABS-CBN executive, AB so ano sabi nila sa'yo?
Oo. Alam mo unang-unang pagpasok pa lang namin sila Vice Ganda na at yung mga miyembro ng Showtime yung nakita namin. So, okey naman. Sinabi pa nga niya, "Uy, congrats." Sabi ko, "Ha, congrats saan?" "Ah, meron tayong ano, MMFF kasama tayo sa mga pelikula dun." "Ah, oo nga pala." Bigla ko naalala. So, okey naman walang walang nagbago.
Wala naman nagpakita ng abs sa kanila dun sa'yo? Wala naman?
Wala, wala pormal na event kasi. Pero nakita namin sila Mr. M, sila Miss Mariole, lumapit ako sa table nila para magbigay ng pu magbigay pugay, magbigay ng respeto, di ba?
Oo. Mhm.
Gulat ka talaga sa mga basher 'no?
Oo, grabe pala talaga, ibang klase. First time kong na-bash sa sa buong career ko.
Pero sana ah, first time ba?
Wala naman akong talagang naging kaaway, wala naman hindi ko naman ginagawa yung mga bagay na yun.
Oh, so paano paano mo tinake 'yan kung first time?
Wala, um, hindi ko na lang pinapansin dahil siyempre hindi makakatulong sa'yo 'pag pinansin mo yung mga gano'n. Ayaw mo bumaba dun sa level na hindi naman karapat-dapat para sa'yo, di ba?
May balak na ba kayong susundan si ano?
Wala pa, wala pa. Tutok muna kami dito sa isa pa talaga.